O ayan, tuyo na yung mais natin. Pwede nang ma-harvest. Tingnan natin dito sa loob. Ah, sunod na ano eh, magtawag na ng kasama. Ito, ma maliliit lang yung damo niya. At wala naman sigurong nakain dito ng ano, daga. Mm. Wala pa akong nakikita. Ito yung ano, natin yung kulay niya. Ano. Ito yung may nag-comment sa akin na nung nakarang video ko dito na pangit daw tong variety na to. No. Ano sa tingin natin? Sa tingin niyo, pangit ba? May nag-comment kasi sa akin na itong variety daw na to nalugi daw siya. Pero dito kalalaki, ito ba yung pangit? Ito, maganda dito, malinis.